Hello everyone! Inday is here and again and again. Kumusta ang lahat nating mga kababayan dyan? Hope na okay lang kayong lahat. Bago nga pala tayo magmarites sa video na ito ay hayaan nyo muna akong i-shoutout ang ating mga solid supporters dyan. Hello sa ating mga followers and mga non-followers dyan na lagi sumusubaybay sa ating mga video. Mabuhay at magandang araw sa inyong lahat. At ito na nga sa video na ito ay nakakakain na naman ang inyong Inday. Hapon nga pala yan na dumating kami galing sa labas na nagtatrabaho at naglilinis sa gilid ng mga kabahay-bahayan. At syempre pagkatapos nating magtrabaho ay nagutom na nga ng tuluyan. Kaya kung makikita nyo, wala na nga akong pakialam dyan. Nakaupo na nga ako sa sahig. Baka makita na naman ito ng mga bashers ko ay ang aking plato ay parang takip lang ng kaldero. Ha ha ha. Anyway, by the way, hindi po talaga yan takip ng kaldero. Yan po ay paglulutuan ng cake.
Pa.
Paano ba naman kasi pagkatingin ko dyan sa lagay ng plato, yan lang yun nandun. Kaya eh, syempre, by the way, anyway, kinuha ko na yan talaga kagad at nilagyan ko na ng pagkain. By the way, anyway, wala nga pala tayo dyan mga nanay at tatay, kaya tayo ay magbuhay-buhay.
Bain. Yung
Kinain ko nga pala dyan ay tira pa naman yan kaninang pinagtanghalian. Kaya ayan, nagkuha-kuha na at ako'y nagbuhay-buhay na nga ikap. Yung kasama ko nga dyan ay takot nga sa camera kaya sa ledgi lang siya umupo.
pa. Po.
Siyempre, pagkatapos natin mapagod, kailangan talaga natin mag-recharge kaya kahit saan pa tayo upo ay okay lang. Ang importante nakakasubo.
Sa
Sa mga kababayan nga pala natin dyan magbalak mag-abroad ay nako, pag-isipan nyo po ng maraming beses.
dahil
Dahil hindi po talaga lahat ng mga kabayan natin na nakakapagluto ng kanilang mga pagkain. Hindi tulad namin ay sinuwerte nga ari sa buhay.
may
Mga amo kasi kung ano yung kinain nila, yun na rin ang pagkain mo. Pera na lang kung may matira. Kung yung iba naman ay hindi talaga nagbibigay. Kaya yung iba kinakain nila laging tinapay.
kaya
Tapos papartneran lang nila yan ng chay.
tapos pero
Naman din mga amo na hahayaan lang yung katulong magluto kung anong gusto nila. Kaya lagi kong sinasabi sa inyo, kung magbabalak kayo mag-abroad, ang pag-abroad po talaga ay swertihan lamang. Marami nga po pala tayo mga kababayan na hindi talaga siniswerte sa kanilang mga amo. Kaya kung ikaw kabayan ay maswerte ka sa iyong amo, nakakapagluto ka ng iyong pagkain ay napakaswerte mo na talaga.
kaya
Basta lagi nating tatandaan, kahit anong mga trabaho natin, huwag nating kalimutang kumain.
ga kung
Makikita niyo mga video ko, lagi akong kumakain. Bahala na hindi ako tumaba, basta ako'y kakain. Medyo nalamigan na nga ang aking puwet sa kakaupo sa sahig, kaya ayan, lumipat ako ng upuan.
medyo nakita
Kita nyo na talaga kung ano yung kinain ko. Bahaw lang po talaga yan, binudburan ko ng toyo. At syempre, kahit toyo lang yung ating ulam, meron pa rin tayong Pepsi. Kahit sa simpleng Pepsi lang mga kabayan, masaya na talaga yun yung Inday.
si at
Hanggang dito na muna ang ating video mga idol ko. Makikita-kita ulit tayo sa ating susunod na vlog. Thank you so much for watching. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa akin.
at
Sa mga hindi pa nakaka-follow dyan, baka naman pwede nyo na akong i-follow. At i-share nyo na rin. Comment nga pala kayo dyan sa baba kung taga saan kayo para malaman natin kung saan na nakaabot ang ating video.